Sorpresa.
Okay.
Opo, Lo- Opo, Lola.
Opo, Lola.
Ayan ha, kaya gagawin niya ha.
Opo.
Opo, Lola.
Hoy, ano bang sinasabi mo dyan sa dalawa?
Eh, sabi ko mag-on na sila para wala namang problema.
Anong mag-on?
<laughs> Hindi, meron kasi silang sorpresa para sa iyo.
Bakit naman para sa akin lang?
Eh, alangan para sa tabi. Siyempre, para sa iyo to.
Oo, siyempre, Lola, para po sa inyo. Huwag na po kayong malungkot.
Tama po. Para po ngumiti naman po kayo, Lola.
Oo po, Lola. Kasi nga po, sabi ni Divina, eh, yung pangalawang kondisyon po niya sa akin, eh, suyuin po kayo. Kaya meron po akong hinandang sorpresa, Lola.
Oh, yun naman pala eh.
Pinaghandaan po ni Alden yan, Lola.
Pinaghandaan ko po talaga, Lola.
O sige. Pero ang mahalaga sa akin ay may natutunan kayo. Ha? Sa istorya namin ni Anselmo.
Opo naman, Lola.
Opo naman po, Lola.
So ngayon, alam nyo na kung bakit mahigpit sa inyo yan.
Opo. Nay.
Naintindihan nyo?
Naiintindihan na po namin, Lola.
Ako, Lola, huwag na kayong umiyak.
Lola, smile na.
Huwag ka nang umiyak.
Lola.
Sasampalin kita. Iyak ka.
Ismail na, aling munding munding, aling munding munding, aling munding munding, aling munding munding.
Lola! Lola! Ah, <laughs>
Halika na.
Lola, halika.
Lola, tara na po.
Pakita ko na po yung sorpresa ko sa inyo.
Noto nyo ko eh.
Ito, pati po kay Lola Tidora at saka Lola Tinidora.
Na.
Saan tayo?
Halika na.
Dito po.
Dito.
O sige.
Dito ang daan.
Lola, dito na lang po para mas maikli.
Dito po. Opo.
Ano yan? Entrance yan. Doon sa exit.
Ayan, ayan, ayan.
Ito po, Lola.
Lola!
Lola, may, may inihanda ako sa inyong kanta ngayong araw.
Ah.
Ayan, para hindi na po kayo malungkot. Ito po, dito po, upo po kayo.
Upo po tayo. <laughs>
Ate, dito ka sa gitna.
Ate, dito po kayo.
Ayan, sa gitna ka, may kasabihan tayo, di ba?
Ayan.
Ayan.
Ay, Lola.
Ano? Yung nasa gitna.
Ano ba yung paniniwala na yon?
Ayan.
Ito, Lola, kahit hindi pa po Valentine's Day, ia-advance ko na po para po sa inyo.
Wow!
At para kay Divina. At para po sa lahat ng nandito ngayon. Music, please! Sa wari ko, lumipas na ang kadiliman ng araw. Dahan-dahan Pa gumigising at ngayon'y babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. Kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay nahanap pa ang alaala ng iyong ay inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan natin pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin.
Oh!
Ang ganda.
Anong feeling, Gingging?
Ang ganda po. Tuloy pa rin ang buhay.
Tama. Mahusay ka, Alden.
Salamat po, Lola.
Tama ang sinabi mo, Tinidora. Tuloy pa rin ang buhay. Nasaktan ako, pero bumangon. Ang mahalaga sa buhay, ang matuto tayo. Ang tunay na pag-ibig ay maraming sakripisyo. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yung lahat. Uunahin mo ang kabutihan ng mahal mo kesa sari- sa sarili mong kaligayahan. Divina, Alden, sana ay matuto kayo magsakripisyo sa ngalan ng pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi puro kilig. Huwag maging mapusok. Huwag magmadali. Sumunod sa magulang, sa mga nakakatanda. Tandaan nyo, pabalik na sila, papunta pa lang kayo. Ang lahat ng sugat naghihilom sa paglipas ng panahon. Pero ang tunay na pag-ibig ay nagtatagal sa mahabang panahon. Naiintindihan niyo ba ako? May tanong ako sa inyo.
Opo, Lola.
Ako.
A- ano po yun? Ano po yun?
Hawakan yung kamay ko. Alden at Maine, handa na ba kayong umibig?
Truck ng basura, huwag ka munang dumating!
Pambihira. Oh.
Ganda-ganda pa naman oh, sino?
Ah, Gingging, handa ka na bang may sasabihin?
Minsan naiinis na ako sa truck ng basura.
Ah, eh, ah, ah, ano yun?
Opo. Mga kaibigan, napakaganda po ng mga sinabi ni ate.
Hmm.
Napakaganda po ng kanyang storya. Naway lahat tayo'y may natutunan. Huwag maging mapusok, mahalin ang sarili, at mahalin pa rin ang kapwa. Tanong, sila bang dalawa ay handa na raw umibig? Mga kaibigan, hindi ko muna po puputulin, sasagot pa po sila.
Gusto niyo bang sumagot sila? Mga kaibigan, sorry po. Sumusunod lang po ako sa matanda. Kaya abangan ninyo. Ano kaya ang isasagot ng dalawa sa pagdating sa tamang panahon? Handa na nga ba sila? Lahat po yan ay subaybayan nyo dito lang po sa Kalye Serye. Ito po si Gingging
Ako naman, sige ko, matching!
para sa Kalye Tibot.
Ah, tulad ng sabi ni Lola Nidora, eh tuloy pa rin ang ating buhay. Tuloy ang pag-ibig sa Kalye Serye, mga kaibigan.